Pupunta kami ngayon ng somewhere down the road. Uy, di na. Ning pilit nas kagahi, Ginoo tabang. So ako ang mag-drive, so akong sakyanan ang gamiton. So there. Naglisod ako sa katawo gingkod kay taas kayo akong sakyanan gamatoy.
A few moments later.
Mayong adlaw sa tanan, mga higala, o goddagen, kära vänner tja. So kay tay trabaho, manglaag sa ta karon, mga higala, no. Maadto ta sa Dömle Herrgård kay didto ta mag-lunch unya. Before ta maadto sa Dömle, mohapit sa ta og Filipstad kay naa mi gikuha diri nga warning triangle kay importante man na siya sa sakyanan. Diri man gikuha ang akong sakyanan, so diri pud nako kuhaon akong warning triangle. Ang warning triangle, importante kayo na siya ug madautan ka sa karsada kay imo man na siyang ibutang sa gawas kay para mahibaluan sa mga kanang other motorista nga nadautan ka, at least naa sila'y kanang kuan, warning ba nga nadautan ka.
2 hours later.
So after namo sa Filipstad, so nidiretso dan mi sa Dömle Herrgård. Nya kay ako may nag-drive, so wala ko naka-video sa kanang agianan. So naa na siya, mao na siya ang pinaka murag waiting area nila, murag sala-sala ba og sa balay pa. Nya sa pikas naa pod siya kanang sa tawag ani imnanan, kanang bar, murag kuan mo na diri kung gusto ka mag-inom. Nya mo na din nangaon na dayon mi, nya mo na siya ang pinaka kuan nila, pinaka main starter niya. Mo na din nimong kuan pina varmrätt. Pag human na mo pangaon, siyempre baktas-baktas, tanaw-tanaw sa view, nindot gyud ni siya og view kay naman napalibutan man siya og tubig bitaw, lake. Unya kay ang included unta sa lunch ang spa ug ang kanang pag-swimming. Unya kay naman ko'y bisita, di pwede magpula-pula ang swimming pool, <laughs> mga higala, no. So ningon akong bana, next time na lang daw. Suga uy. Pero di jud kayo ingon as in busog. Kanang sakto lang kay kani bitong mga luxury char, luxury nga mga restaurant imong adto ano kay gagmay ra ang ilahang serving unya mahal kaayo. <laughs> Mobalik siguro mi ani by summer ba kay nindot gyud ni siya, dako pa ni siya sa kanang Herrgård diri bitaw sa Filipstad, nindot gyud siya og view niya, dagko gyud iyahang kanang area bitaw. Nindot ni siya nga magwarawara ka ba after nimong pagkabusuga. Pero depende na lang ni unsay plano kay nindot biya pag summer maglaag-laag. So balik ta, no. Ay, katugnaw. Kanang lahi ra jud og manhikag kanang restaurant nga bitaw nga mga luxury kay gamay ra ilang serving niya, mahal. <laughs> Samantalang og mo tawag buffet, brato ra niya. Busog kay ka. Pati yung busog. <laughs>
2 hours later.
So abot na mi diri sa balay. So didto ba mi nag-lunch sa ko ano Dömle Herregård. So to akong anak nagtrabaho didto sa kadto nga restaurant. Unya, nibisita po ko sa iyaha pero wala kadto nga kuan kagaina wala siya nagtrabaho, kanang free siya. So niadto ko sa iyahang, niadto mi sa iyahang kanang gipuy-an, iyang giistihan nga kanang boarding house. Di man gud to siya boarding house, kuan to siya kanang Sommarstuga, kanang sa may Sommarstuga, kanang bakasyonanan ba mo ilahang gipuy-an kauban sa mga friends kay pareha sila mag mga abilidad. Karon na surprise ko kay nagpalit da siya sa ako og pansit. Hindi lang isa. Dako ra ba nga kuan? For pakning, for pakning. Duha. Unya tulo, diba? So nakanindot kay kana bang kuan ba? Maghuna-hunaon ba? Maghuna-huna siya nga eh pagkaon na ba ni sa akong inahan? Pagkaon na ba namo <laughs> dito sa Pilipinas, sa Bayugan pa mi. So, mao siya kanang nalipay lang ko nga kanang kuan naayo dahil na kung matuto akong anak no kay maghuna-huna man siya og unsay kanang kinahanglan nako, ug unsay gusto nako, murag makalipay pud sa kasing-kasing ba nga kanang imong anak kanang manggihuna-hunaon siya, maghuna-huna siya nga ingana, basta ingana gyud ang Pinoy no, basta. So mao to siya, it was a long day today kay pag nang mata mi alas 8, tapos pagka mga alas 9 na mahaw mi, pag alas 10 ning biyahe maingon paingon sa Filipstad kay napa nihapitan mi sa Filipstad kay ang akong sakyanan na pa may gi-fix ako ang sakyanan. So after mga 30 minutes ni biyahe na mi dito sa Dömle. Kuan gyud siya kanang layo, layo gyud pud siya biyahe. Unya ako biya ang nagkuan, ako biya ang nag-drive kay syempre ang ako mang sakyanan mo gi-fix. So alangag magkuan pa akong bana, mag kanang extra pa siya drive sa iyang sakyanan. So ako ana lang ang gikuan, gigamit nga sakyanan. So syempre ako ang nag drive no. Nya di ba kay kuan had og kanang kuan kanang mga kanang long streak ka ba, kanang mga kanang lagyo ba, kay naanad ako dali Lesjöfors, sa Hagfors, sa Filipstad, medyo duol ra kanang layo man gi mo nang gikapoy jud ko na haggard gyud ang beauty. Pero nindot kaayo dito, makakuan po ka dito, murag maka-unwind ba kay nindot man siya ang og ambience, nindot man siya og lugar, maka na peaceful nga ang drama no. So okay ra pud siya.